Hello guys! Maraha kita kang ginatawag nga tinapa. Jiji ang atun isda. Dapat kon mag-obra kita kang tinapa, ang atun nga isda lab-as. Pero baw, dya akun, imbis lab-as, medyo rululub-ok run. Pero paghalin to ra kaina, perti ra bala ka sinaw-sinaw, kag kuon na nami gid hay lab-as kuno, igo pag-abot sa balay, pira man lang, wara gani it sang oras ako nga nanindahan. Ahay, lub-ok tana, ginhugasan ko, lus-aw run ana nga hasang, ang ana nga busong nagaburusdik run. Ginhuruman ko ria sa brine solution. Ang brine solution natun is made of water and salt for 4 hours. Alas 11 ko ra ginbutang sa ref, kag ginbutwas at 3 o'clock, amo run dian. Ti, steam natun dia ang atun nga isda. Pero antes natun i-steam ang atun nga steamer, butangan natun kang oil, mantika, para nga indi tana magdukut ang atun nga isda karon kon i-steam natun within 15 minutes. Samtang nagabutang ako dyan karian kang isda, mga ginpahidan ko pa ra gani paper towel para medyo magmara-mara gawa. Ti halin bala sa tubig mo, no? Ginhurum ko bay. Para nga daw indi gawa masyado katubig, ginpahid-pahidan ko. Tan, amo run dia dyan, ginsalansan natun dyan dian sa sulud kang atun nga steamer. Isulud natun dia sa steamer, kag ipagbukal. O, nagbukal run atun tubig, i-steam natun rian for 15 minutes. Then, after 15 minutes, ayan. Makita mo nga nag-ano run dia dyan. Ibutang natun sa may rack. Dyan natun ibutang sa rack para medyo magturo-turo it gamay. Kag para nga dasig ang pagmara na, para nga kon ibutang natun sa atun nga burutangan kang magtapa kita, bukun it nagaturo-turo, no? So, amo ra atun himuon. Para dasig magmara, <laughs> o, ano ginhimo ko? Ginpa-electric fanan ko, dry air. <laughs> Gin-air dry, dry in air. Gin-air dry ko, lantawa. Para dasig, kay ti gadali ako hay hapon run mong, pasado run da alas 3, manog alas 4 run. Para nga dasig matapos, o kon magmara, amo ra ginbutang ko. O, te.
Kag butang natun ang ingredientes sa atun nga surudlan dyan. May kahoy ako dyan kara kang sambag ra, gagmay lang ra nga sambag. Ginbutang ko dyan, kag amo ra ang atun ipausok dyan karon sa atun nga isda. Butang kita dyan kang ano, yad lang duro barbecue stick ko dyan mo. <laughs> Ti, kundi amo rian, kag dyan natun kara itungtong ang atun nga isda ara. O, ginsampaw-sampaw ko ran, di ra man da mag-ano, di ra man da magpirilit, ti isot na lang ra, pira man lang ra ka bilog. Daw 12 ka bilog, ti igo ay ti gagmay lang man. Kag ibutang natun sa kalan sa mahina lang nga apoy, hasta nga magmakut to ang anang sulud sa may imo nga kalayo o ang anang kahoy-kahoy ridto sa sulud kag mag-aso. Amo ria ang pag-smoke, o. Lantawa, ara na siya. Diba? Smoke na smoke. Smoke gets in their eyes kang atun nga fish. Amo ria ang tinapa nga galunggong. Pero tungod nga indi masyado lab-as atun isda, medyo gaburusdik ang busong. Kag ginsulud natun sa atun nga ice cream box para itaguon lang anay. Hay duro pa man ang amun nga sud-an subong, para na lang nga siya sa buwas. Diba? Amo lang dia ang paghimo og tinapa. Maprito mo to kag may kamatis kada kag sibuyas. Sus, manamit na ni nga pamahaw.